Good afternoon. Wala tayong work today. So, hindi naman ginawa ng brother ko yung sabi niya, tanggalin niya yung sa poste. Busy siguro. So, ang ginawa ko, naglinis-linis ako ng aking mga ano, mga windows. Linisan ko na sa loob at sa labas. Pero yung mga screen door, ay yung mga screen sa windows, hindi pa. Siguro, paunti-untiin ko. Linisan ko na inside and out. Ang alikabok, maalikabok. Tapos yung mga, ano ba yun, yung parang wasp, gumagawa ng ano, ng mga bahay nila dyan sa ano, sa gilid. Ito pala, namulot ako ng pili. Kahapon yung miss ko rin namulot kami. Madami kami nakuha. Siguro yun, mahigit 20. Ito ngayon nakuha ko. Ganyan tayong mga ano daw, mga patay gutom. <laughs> Mga patay gutom daw tayo. Kaya kailangan tayo mamulot ng pili. Wala tayong makain eh. Kaya kailangan tayong mag... Ito dito sa aking dirty kitchen. Hindi ko pa, itong dirty kitchen, hindi ko pa na lilinisan pati itong mga screen doors. So, paunti-unti lang siguro kasi kakapagod din. Ito na yung aking sand. Nag-deliver sila kanina. Naubusan ako ng <laughs> pera. Ayan, nagiging wala na ulit tayong pagkain. Walang pabiling pagkain. Ganyan talaga. <laughs> Ganyan talaga ang mga, ano ba yung sa English yung patay gutom? Freeloader ba yun? <laughs> Ito pala yung aking mga ano, ang matataba, ang aking, ano yan? Tomatoes. So, hindi ako nakapag linis-linis dito. Kasi naglinis nga ako ng aking mga ano, kaninang umaga. Tapos nag-ano ako, naglaba tayo ng mga bed sheets kasi kagabi, dalawang beses akong naglaba kasi syempre maliit lang yung ano, yung ating washer. Tapos kaninang umaga, pinalitan ko yung aking bed sheet. Ano yung aking pa dyan sa ano, na nabundol.
Oh, bukas pala to. Kalimutin talaga tayo. Ito yung aking ano. Teka, kunin ko yung aking slip. Ayan, meron pa nga tayong laundry. Siguro 2 loads yan kasi meron pang ibang ano. Yung tinanggal kong sheets. Bed sheets. So ito, bumili ako dito ng ito oh. Mali yung pinadala sa akin yan, ano, Shopee. Kaya pala maraming mga nagsasabing minsan pag nag-order ka dyan, ano, solid lang yung in-order ko. Wala nitong sleep, sleep, <laughs> all, sleep all day. Solid ano lang. Tsaka mahaba. Parang mahaba yung ano nun eh. Yung ito. Itong ruffles, tingnan mo. Nangalahati lang dyan sa ano. <laughs> Kaya mali yung pinadala sa akin. Kaya pangit pala mag-order. Kailangan in person mong makita. So ito yung mga nalinis ko dito. Yung mga screen, hindi ko pa na ano, nalinisan. Pati yung sa bathroom, nalinis ko rin yung ano ko. Yung doors, hindi pa nga eh. Sa ano na lang. Ito dito, nalinis ko na. So, wala, yan yung aking panglinis na <laughs> kalahati ko. Ito pa nga yung mga sliding windows, hindi ko pa yan ang mga nalinis. Pero malinis naman ang konti kasi yung pagdating ko medyo na ano yan. Unti-unti siguro. Wala tayong ano ngayon. Ganap. Hindi naman sana umulan. Minsan lang umuulan paminsan-minsan. Medyo ano nga oh, ang panahon. Pero okay yan kasi yung mga tanim-tanim ko. Tatanim nga ako ng ano yun, yung dyan sa may ano, kamya. Kamya ba yun? Yung may bulaklak na mabango. So siguro tatanim ako niyan. Ano pa lang naman eh. Magpa-5 pa lang naman siguro. Maliligo rin naman. Maliligo rin naman mamaya. So, ano na natin. Ito, hindi tayo, ano, masyadong maalikabok pala. Everyday nag-aan ako dito. Nagwawalis. Buti na lang meron tayong mop na ngayon na ginagamit. So, medyo mabilis-bilis. Mabilis-bilis siya. Hindi yung ano lang, yung Rag lang ang ginagamit ko. Rag. Tapos binabasa sa paa. So matagal. Pero ngayon medyo okay. Mabilis. Yan, ang ganda na ng mga cactus. Ang lalaki na, oh. Ito dito. Inano ko dito. Nilagay ko yung mga tangka. Dapat pala doon yung ano. Kasi mababa doon. Mababa doon. So ito siya. Ang ganda na. Tataba. Ang ating bulaklak. Ito siya. Gustong gusto ko siya. Nagtanim ako dito. Oh. Ito. Maliit yung baby. Tapos doon. Tapos doon sa may ano. Tanim ako ng dalawa. Uy! May ano siya, oh. May bunga. Di ba bulaklak ito nung ano, couple weeks ago. Ayan, <laughs> naging ano na. Naging ano to, ba't nalukot? Baka may uod to. Ayan. Gagamba siguro. Ito yung ating ano. Hindi pa ako nakakagawa ng pesticide spray. Yung oregano ba? Tingnan natin. Dapat inano ko ito twice a week daw eh. Para matanggal tong mga, ang dami na namang mga ano. Oh. Oo, dami pa namang bunga yan. So, ano siya. Doon ako nagtanim ng ano, kamya. Dalawa. Dito. Sana mabuhay kasi umulan nga. Trinay ko. Ayan, mga ano na to. 2 days na. Ayan, parang buhay siya. Oh. Kasi parang hindi dito nababasa eh. Ayan. Sana mabuhay. So, mga ilang piraso siguro dito rin. Ay, may nahulog na ano. Ano ng niyog. Ang hangin kasi. Pag ganito ang paano ang hangin. Okay. Later. Bye.